Hello mga Lods, ito naggawa tayo dito ng bangka at napaka-cute nito. Sobrang liit, halos iisang dipa ko ito mga Lods, itong bangka niletteringan natin. Mga taga Binubusan po sila, advance happy, happy fiesta sa inyo sa mga taga Binubusan. Hindi ko lang alam kung anong eksakto ang petsa ng kanilang piyesta. At ito, nagpagawa nga sila sa atin dyan. Salamat sa Kuya Junior sa pagsundo sa akin dito sa... Pero dito lang namin ito ginawa sa barangay namin. Dinala lang ito sa amin dito, yung bangka. At sabi nga sa akin, may lalagyan akong maliit na bangka. Hindi ko naman alam na ganito lang talaga kaliit. At nung nakita ko ito mga Lods, sobrang cute. Siyempre medyo nahirapan tayo kaya nilagyan natin ito ng tape dahil alam nyo mas mahirap mag-lettering pagka maliit, lalo na ang brush kung medyo malaki. Ayun lang ang dala natin brush, yung mga ganitong pan-lettering lang sadya. Kaya talaga medyo nahirapan din ng konti tayo, pero okay naman, worth it naman. Piyesta po sa kanila, sa Puro, taga Purok seven A po sila sa Barangay Binubusan. Ito nga pala yung gagamitin nila, ilalagay nila sa banderitas po nila, sasabit nila. Dahil sa kanila yung meron silang ano, labanan daw ng banderitas, pagandahan ng banderitas, sana manalo kayo. At saka ito, on the spot po ang ginawa natin dito. Sabi nila sa akin, lagyan natin ng isda. Sabi ko naman, ang alam ko lang isda, yung tulingan at saka galunggong, dahil kahit po naman tayo taga rito sa tabing dagat, hindi naman tayo pamilyar sa mga isda. Kaya sabi ko, tulungan nyo lang ako dahil hindi ko alam kung anong itsura. Sabi naman nila, pahabila daw itong ginagawa ko. At saka tinuruan na rin nila ako kung anong mga itsura. Siyempre, yun na inilagay ko. Kaya ito mga lods, unti-unti na rin natin nabubuo itong pahabila. Ayan, shoutout nga po pala sa nakabirthday niya na Kuya Junior. Yan po ang kumaon sa akin dito kanina, kaya tayo nakapaggawa nito. Mga kaibigan po niya, mga taga-Binubusan. At syempre, hindi mawala sa piyesta yung kanyang banderitas. Kaya pinalagyan din sa atin ito ng iba't ibang kulay ng banderitas. Kaya napaka-cute po ng bangkang ito mga lods. Inabot din tayo dito ng ano, mahigit isang oras din o isang oras at kalahati. Ito na mga lods, papakita ko sa inyo kung gaano siya kalaki. Ito na, halos isang dipa ko lang siya. Thank you for watching po ulit sa inyo at advance happy fiesta po sa mga taga-barangay Binubusan.